Ala, tingnan mo.
Dumi yan, di yan.
Kaya nga.
May galit ka ba sa akin, Ma'am Janet?
Para sa'yo.
Anong, pero anong naramdaman mo? Ano pakiramdam mo?
Kumakapal yung... Uy!
Yung Brother Luis.
Kumakapal yung mukha mo?
Kapal
Makapal. Sa'yo, Brad.
Makapal yung
Kumakapal yung mukha mo?
Sa'yo, Brad.
Janet, kumakapal daw yung mukha niya.
Hindi.
Ang dami, oh.
Ako yung ginawa sa'yo, ah.
Malalaglag ka dyan.
Ganon.
Ang
Ang dikit.
Nasa
Kanilang
twenty-four hours. Bukas ng gabi ka magbabagsak. Mali maligo ka, takpan mo yung mukha mo.
tuloy ako nagpicture doon.
Ayan, sa Duarte yan guys. Sa Duarte.
Bawal ba basahin to?
Mascara ka muna.
Hindi tayo makal ano, hilamos.
Mali, kailangan maligo tatlong araw.
Oo, hindi ka magila. twenty-four hours. Ay.
Palibhasa, meron din sa mata.
Hindi ka pwedeng pang-komersyal.
Eh kasi nga hindi nakahiga.
Ano ka?
Ha? Kumuha mo sa'yo?
Hmm.
C C T, kape?
No. Oo, nakapasa ako.
Hmm.
Namay no ka na?
Magano ka rin?
Ay, sis!
Wala ka ba doon?
Para saan ba yan ang vitamin?
Hindi ka ba natakot doon?
Ha?
Ay, si Janet!
Wala na?
Excuse me.
O paano yung ano? Paano yung
Okay na tayo?
Maruli, may thirty minutes na ba yan?
Ilan pa sila?
Pwede na?
Di, nandiyan pa sila? Nandiyan pa sila?
Ang feeling ko dito lang yung words niya. Ba't magmumukha?
Ba't nauna si Edward? Lalagyan pa ng
Oo, meron yan.
Kasi hindi ko nakikita pero si Janet makikita niya.
Third eye pala yan.
May third eye yan si Janet eh.
Ikaw, di ka mag-apply?
Janet, wala man ako. Edad ni Yanis magsi sixteen na siya.
Oo.
Ang dami nun.
Puno na nga ito kung ano.
Oo daw.
Dito ka rin mag-apply.
Magkano, ano.
Magkano?
Ah, paano ba gagawin dyan?
Ano ba size yan?
Ganun din. Ano, para hindi mag-print.
Brad. Brad, ano yung pakiramdam na mama
Oh, sige, sa noo mo.
Wala.
<laughs> Kumipot.
Pero pag ano na, yung dinikit na yung ang tinanggal na,
Ay!
Ah.
masakit din.
So, oh, medyo maramdaman mo.
Parang may tusok-tusok.
Oo. Kuryente.
Kaloka.
Butasin mo agad.
Butasin mo agad. Butasin mo.
Eh, seryoso, ginanyan niyo talaga yung kay Edmar?
Lamig na ulo eh.
Oo na.
Yung sabaw.
Ala!
Parang nangyari.
Yung katulad na ginawa sa'yo.
Balitadahan?
Palitadahan.
Hindi, tumigil na sila.
Tumigil na sila?
Kumain eh. Kumakain sila.
Yung tuli na lang yata na gaya. Ay, hindi. Meron pa. Magme-medical pa dun kasi sila ate, sila nanay maalihan.
Ah.
Tingnan ko na lang.
Inuna ko muna kasi sila. Ang dami kasi mga senior. Parang naka...
Siya kanina, pang-adult din siya.
Oo. Ay, oo. Oo. Oh, tanong ko. Para akong... Grabe kay Luis. Parang mas makonti nga yung kay Kuya. Ay, sorry. What? Ah, ano? Ah, authorized? Ah, payroll. Tapos ka na? First time ko pa lang. Ay, ikaw rin ba? First time ko. Tumito.
Hindi na. Ako na taga-baba. Dapat pala kanya na ginagawa. Nunal ba yan?
May bayad niya pagkatapos.
Warts yan nasa mata?
Uwi yan, may bayad.
Ano yung sabi ni Sister Janet kanina sa mata ko? Skin ano?
Alin?
Dito sa mata.
Skin tag?
Ano yan?
Parang warts din. Para makokontrol mo.
Hingang malalim. <laughs>
Oo. Guntingin mo na pa. O, hawakan mo para hindi magkulot.
Anong makuha dyan? Makuha ang?
Warts.
Bawas mo.
Mabutasan yung ilong eh. Naputol ang hininga.
Marami pa sa
Siya na nagbutas. Tinakot mo kasi tita eh.
Pahinga ano dyan?
Hingang malalim daw oh. Matagal to.
Yan, mamaya na.
Anuin mo na na.
Okay na, te?
May clinic ka, Sis uh, Sis Jana?
Tapos na? Yung malaki. Sige. Total, di pa, di pa nahihiwa dun si Minor.
Hihiwain ka?
Pero pag ah! kasunod pa nun.
Ano hiwain sa'yo?
Hiwain yung puso niya! Hindi, hindi to. Ito. Hiwa! May pizza. Ewan ko ba yung katawan ko na gano'n?
Ayan guys, pauwi na yung mga doktor na yung mga nurses.
Ako eh, nalala ko na siya. Umiiyak na ako kanina pa.
<laughs> May mga ano sila, may mga free na towel at saka may mga certificate na binigyan sila ng mga certificate.
Sally Lucina. Tumingin ko si Sister Sally.
Ayan, Justina, <laughs> tinawag ka.
Tinawag ka.
Si Sir, si Sir Sally. Ayan. Ayan, mga naka-blue yan. Yan, mga naka-blue. Mga, naki, na, mga nakibahagi yan sa gawain. Mga may medical mission.
Judy Tacle.
Ah, may regalo sila mga towel.
Claire De La Rosa, where are you? Stand by ka lang.
Ayan, may mga certificate sila. Hmm. Ayan, may mga certificate.
Claire De La Rosa.
<laughs> Kakakuha sila. <laughs> Ayan. Ang ibang mga doctors ng Iliana.
Calling Sister Mylene Anda and Brother Reynante Anda. Sister Mylene Anda and Brother Reynante Anda. Yuki!
So, okay guys, magpapaalam na ako sa inyo.
Napasok
At mahaba na itong aking video. So, maraming salamat sa inyo lahat at alam kong nandyan lang kayo. Patuloy na sumusubaybay sa aking mga videos.
Ang
Maraming salamat at please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy kayong
Ano ka ba, Joyce? Pinipicturean ka dyan eh.
Sister Mylene.
ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo.
Isabel Manangit and Orville Edward Manangit, ang mga anakis na masisipag ni Sister Susie.
Maraming salamat sa inyong lahat. May the Lord God bless you all.
At ang nagluto ng ating pagkain, masarap po ba?
Pagpalain kayo ng Panginoon. Thank you, thank you.
Yes.
God bless.
Good job.
Bye-bye. I love you all.
Sa katulong nakatulog po.
Okay.
Pwede na po kayong makatulog.
<laughs>
Ang nagbuhat ng mga supplies, no? Equipments na ginamit.